Hi, aga akong gumising para makapagawa ng Mango Graham Ice Cream. Also si Dada para makapag-move naman sila sa aming muntiang shop. It's me once again, Dad of Bislig City, married and of two kids in heaven. Yeah, so welcome sa ating panibagong video. So flex ko muna sa inyo yung isi-sale kong items para sa inyo. Di ko pa yan na-arrange ni. Then hopefully makapag-selling nga ako kasi nga may nagtrabaho, loves, kung walang mga kautusan, of course. Sa three minute clip na ito ay i-share ko sa inyo kung paano talaga ako napa-amaze ng sobra kay Lord. Yes, so if interested kayo ay tapusin natin yung video also for two hundred fifty pesos. Magkaroon talaga kayo ng chance rin rito. Share na rin natin yan mi sa inyo, okay? For two persons. So, yun. Pagpatuloy natin na na sa araw ngayon, Saturday, alam talaga ni Lord na titirahin namin ni Dada yung aming muntiang shop sa ibaba. Yes, so sa ngayon, temporary ako na nagsiselling dito sa itaas. Then, para naman ma-make use, ay sabi ko kay Dada na, Da, um, kung pwede ay i-arrange natin yung ibaba. Then, andun yung support ni Dada, of course. Then, ayan, mga three days namin yung pinagplanuhan kung ano dapat yung tira namin for today. Then, <clears throat> alam ni Lord na yung pera namin is ganito lang, na yung budget namin is ganito lang. Talagang alam ni Lord yung kagandahan ng mga plano namin sa kanyang resources para naman na somehow ay maplastaray. And bago pa man, alam niyo mga kabiwers, dears, alam niyo, habang si Dada ay nag-side-side kung ano
Kung ano yung magagawa niya sa shop namin ay nilapitan siya ng butterfly.
butterfly, then konbinsado kami na yun talaga ay sinaknak. Kasi nga, when it comes to selling, talagang si Brent ay napaka-supportive. Then, whatever yung binili niya sa amin, alam namin na of course, angel siya, nag-send ng message, yung pinabili na message, galing yun kay Lord. So, etong ukay talaga is masasabi ko talaga na galing talaga to kay Lord. Then, Then kahapon lang ay nasaksihan talaga namin ni Dada kung paano kumilos si Papa God. So sa tulong ni Papa God, nag-provide siya ng pera para sa araw na ito na makapag-work man lang kami sa aming plano. So nagbigay siya ng budget through Dada. Oh, <laughs> ayan. So may way si Papa God. Then yun, napa-workout namin, ipa-workout namin. Pintura lang naman siya, loves. Then, makapag pahimo mig kanang iporma-porma lang gud nila ang kanang bitayanan for dresses. Yun lang, pero 'di ba nakaka-amaze talaga kung paano si Papa God gumal- gagalaw sa buhay natin. Lalo na if talaga naman yung gusto natin is naka-align talaga sa ating mission, sa ating purpose in life. Yun, na-amaze lang talaga ako ng sobra kung paano nag-move si Papa God sa life namin. Of course, no, tong blessings, loves, having Him sa aming life ay hindi basta-basta kasi nga nangyari na nakunan kami ng anak. As in, kinuha niya yung naknak namin. Yes, ginawa niyang angel, of course. Then, simula nga nun, teacher ako, guro ako, is nawala na rin yung gana sa akin na mag-work. Then, yun yung reason kung bakit ako nag-resign. Maari sa iba ay um, nakitaan nila ako as pinili ko yung ukay. Sinasakripisyo ko yung pagiging guro ko sa aking negosyo. Pero hindi nila alam na walang sacrifice sa sitwasyon ko as ako. Kasi itong pagpili ko sa ukay ay obedience to eh. Pag-obey ko kay Lord. Yung na yun, kung susundin ko siya ay may need akong isurrender. At yun yung profession ko as teacher. Yes, so kung pipiliin ko yung pangmunduhan ay kaligayahang wala pang kasiguruhan. Pero kung pipiliin ko siya ay kaligayahang walang kapahamakan. Yes, di naman sabi na wala ng problema, wala ng mga challenges. At least importante is ano na tayo, yung foundation natin, yung strength natin, strong na ta, loves, in whatever. Kasi yun naman talaga yung buhay, loves. Then, yun. And I'm just happy to share you guys sa karon na adlaw kung paano ako napa-amaze ni Papa God ng sobra. Kung paano namin nakita magtiayon yung galaw niya, love. Simple sa ganitong bagay pero napakarami na talaga, loves. Kung isa-isahin ko talaga sila sa inyo. Yes, so sinishare ko lang siya at yun yun lo, mga loves na goodness ni Papa God ay di talaga yun need natin itatahimik. As in, um, kung pwede i-share, share talaga natin.
And I guess that's all. Thank you sa mga nagtapos ng ating video. Then, please don't forget to like, follow, comment, then share this video. Yes, so see you again for our next. Bye for now. Mwah.